Presyo ng palay, sadsad sa kinse hanggang onse pesos. Department of Agriculture, isinusulong ang pagtatakda ng floor price. Sa gitna po ng patuloy na pagbaba ng buying price ng palay sa ilang bahagi ng bansa, isinusulong ngayon ng Department of Agriculture ang pagtatakda ng floor price o pinakamababang presyo para sa bilihan ng palay upang maprotektahan ang kita ng mga magsasaka. Sinabi ni D A Assistant Secretary Arnel de Mesa, mahalaga ang pagkakaroon ng tiyak na presyo na hindi bababa sa halaga ng produksyon ng palay upang hindi naman matakot ang mga magsasaka na magtanim muli sa susunod na cropping season. Sa kasalukuyan, isinasagawa ng D A ang investigasyon sa tatlumpu't dalawang lugar sa Luzon at Mindanao kung saan buma- bumagsak sa mas mababa pa sa fifteen pesos kada kilo ang buying price ng mga trader, habang sa ilang bahagi naman ng Bulacan ay bumaba pa ito sa eleven pesos kada kilo. Dahil dito, umapela na rin ang ilang magsasaka na dapat nang makialam ang gobyerno sa presyuhan ng palay dahil nalulugi na sila at halos hindi na makabawi sa puhunan. Bilang karagdagang hakbang, tinutulak din ng D A ang pagbabalik ng regulatory powers ng National Food Authority o N F A. Sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, makatutulong ang pagbabalik ng kapangyarihang ito upang mamonitor ang mga trader at retailer na kasalukuyang hindi na obligado sa rehistrasyon. Kapag naibalik ang regulatory powers ng N F A, muli na rin makakakilos ang N F A sa market intervention gaya ng pagbebenta ng murang bigas sa merkado upang maibsan ang epekto ng mataas sa retail prices sa mga mamimili. Pinag-aaralan ng D A ang mga legal na hakbang upang maisakatuparan ang pagtatakda ng floor price gamit ang probisyon sa Price Act and at Anti-Agricultural Agricultural Economic Sabotage Law na ginagawa rin sa mga bansang tulad ng India at Thailand para protektahan ang kanilang lokal na agrikultura. Hangad ng mga magsasaka na maipatupad ang floor price bago ang susunod na anihan sa huling bahagi ng taon. Nananawagan din sila sa pamahalaan na palakasin muli ang papel ng N F A bilang pangunahing tagapangalaga ng presyo sa pamilihan. Gayunpaman, iginiit ng Department of Agriculture na magiging mas epektibo ang pagpapatupad ng floor price kung mare-review at maibalik ang ilang probisyon ng Rice Tariffication Law na nagpapahintulot sa gobyerno na magkaroon ng mas aktibong papel sa regulasyon ng presyo.